Driving school ba? Mag-Destiny ka na. Parang commercial eh, no?
Saan po yun?
Dito, kuya, ayun, Destiny. Office, open na. Tara.
Saan po ba yun, tay?
Oh, pwede. Morning po. Morning po.
Hello po. Kayo po yung kausap ko, sir?
Ah, yung anak ko po.
Ay, yung anak. Sige po, online po tayo, ano? Dala po yung lahat ng requirements. Yung kayo po yung asawa ni...
Jacqueline po.
Opo, opo, natatandaan ko po kayo. Aka na anak yung ano mo, paperwork.
PSA na lang po dinala ko po.
Sige, akala ko wala yung PSA.
Ay,
Kausap mo na pala si ma'am? Hmm?
Chat ko po siya kahapon.
nagtanong po ako
Kanina nga nagtanong.
sa kanya, sa Destiny ano po nila. Page po.
Ah, sa page.
Kaya kahapon po, hindi ko naman alam na anak niyo po.
Ah. Hmm.
Eh, sana sinabi mo, yung mami ko dito, dito nag-ano.
Yeah.
Wala kuya. Tanong din po kay Kuya.
Hmm.
Pero po, papila po ako.
Yan, kung driving school lang hanap nyo, Destiny na po. <laughs> Commercial eh, no?
Commercial si sir talaga. Salamat po sir sa ano.
And magsimula kay Sweet Mary mo, Tita Sweet mo, kay Nanay, kay Tita Jo.
Opo.
Tapos ngayon ikaw pala, no, kuya, no?
Papila po ako. Opo. Pwede, sabi ni ma'am, may marami pa daw po kayo doon na nangangailangan.
Okay lang po, isama ko kayo sa vlog. Ayan, si Ma'am. Pangalan niya, Ma'am?
Jenny po, Jenny.
Si Ma'am Jenny, ayan.
Anak pangalan mo, pangalan, last name, first name.
Dito po nag-driving lesson si Nanay Jack, Tita Jo. Ako sariling...
Ano mo anak doon ka sa chair para hindi ka matakot.
Ah, dito, kuya, ayun. Ako po kasi, sariling sikap lang po, tinuruan lang po ako ni Lolo Mio. Galingan mo kayo yung exam, ha.
Opo. Kaya-kaya niyo po yun.
Tsaka ano na po, matagal na rin po siya nagda-drive eh.
Aba, di wala po palang problema.
Yeah. Ayan na po yung ebidensya, oh. Paso panigurado sa ano to eh, sa motor, tambutso.
<laughs>
House number.
Pwede, number?
House number po.
Ah,
082 po ba yun?
Wait lang kuya. Ay hindi, alam naman ni ma'am yung number natin.
Sige, kukopyahin ko na lang yung address mo, anak.
We, ano mo na lang yun.
Ano na lang yung alam mo?
Yung address.
Yung saan po?
Yung sa ano mo, sa barangay, kung ano yung hindi mo alam, i-blank mo na lang.
Mm.
Barangay.
Okay.
Destiny. Mm.
Ano yung province na yun? Tapos yung ano, yung Candaba.
Candaba.
Candaba po yung province po.
Candaba. Mm.
Yung Pampanga po yung city po.
City. First time mo, eh, no? Nangangapa ka, eh, no? <laughs>
<laughs> Practice ka na yan, anak. Hanggang sa LTO, tuturuan ka namin mag-fill up.
Ayun.
Maano na exam. Tricky lang, medyo tricky.
Mm.
Kasi yung unang, ba, may unang choices niya, halos tama na eh. Tapos may mas malalim pa.
Yeah. Ayaw na pong ano eh, ayaw na pong magpa-service. Gusto niya magmotor na lang po siya.
Ah. Opo. Eh, saan po ba nag-aaral?
Sa Goldenville po.
Sa San Ildefonso.
Ah.
Sa
Ano yan?
Maaraw naman
Gmail.com.
Gmail?
kasi, hindi naman uso yung lisensya eh.
O, lagay mo at gmail.com.
Basta marunong ka eh.
Mm.
Tapos, dala mo yung cellphone mo, anak. Tuturuan na kita kasi dito sa ano natin. Sa client ID. Tama po ba yung sinabi niya? Meron na siyang client ID.
Pa?
Meron po siyang LTO client ID.
Meron ka na ba nun, kuya?
Yung sa po, portal po ba yun?
Yes.
Tapos link lang po.
Paano link? Open mo nga, anak.
Sa...
Titignan ko kung tama yung ano niya.
Mm. Hawakan ko na to, kuya. Eh, di ba po nung sila Nanay Jack, nangangapa kami nung
Opo, opo. Ngayon po mas mabilis na. Kasi nga, marunong na po yung mga ano.
mga bata po, no?
Tsaka palagay ko pag kaya-kaya niya yung isang, palagay ko mabilis lang.
Mm.
Sila nanay, si mami before, oo, inabot po na <laughs> ko po isang buwan.
Eh, wala po kasi silang ano eh. Ano? <laughs>
<laughs> Eh, ito palagay ko kaya-kaya. Kaya daw niyan 2 days eh. Sige na po.
Yan to.
Ito ba yan?
Yes.
Ito ba yung ID po?
Kumuha ka lang ha. Tingnan ko lang kung kumpleto ha. Anak, pag ano po, pangalan, technically, ang junior po nasa Luzon. Nasa
Ah, yun nga po yung mali ko po.
Opo, hindi na po yata ito pwedeng pala.
Mm.
Nilalagay ko po sa una po yung junior po.
Oo, Oo, paano ko ito maayos? Ayaw niyang mag-ano.
Ba, nalagay po ba merit?
<laughs> Wala po siyang nilagay.
<laughs>
Baka ako may ano na, may jowa.
Wala po.
Ay, hindi po pwede.
Ah, bawal po ba?
Oo. Ano po, senior high?
Senior high school po.
Opo. Approximately. Hula lang.
Nasa si Kuya Alvin po. Ano?
Nasa ano lang rin.
50 yata siya, kuya.
Oh, nasa 50 to 55 lang yan.
Hindi.
53 po ata si Alvin.
53.
Ah, sige po. Height po in centimeter.
Oo.
Kahit feet na lang po.
Yung height, kuya.
5 ano ka?
Ako po, 5'11 and a half.
Eh, mas maliit po siya konti. So, yung mga ano ka, nasa 5.
Ito po, magsukat ko na lang, kuya. Oh. Dito. Para sigurado, alam mo na yung height mo. Ay, ano ba to? Ito. Oh, yan. Tignan natin. Oh, yan kuya, tignan mo. Oh,
1, 2, 3, 4, 5. 5, 5 po ba yun tayo? Ganun. 5, 5 po. Di ba dito po?
5'5". Mm.
Ah, po. 5, 5 lang pala.
Ah, yung ano na lang na. Opo, sige Nay, pwede po yun. Sige po, thank you Nay. Nasa Destiny po kami, magpapa-enroll si Kuya. Sige po, thank you po.
Tanong ko po, meron po ba sir?
Yeah. Bali, kailan po kami babalik, ma'am?
Depende po. Halimbawa, matapos ni sir after 2 days, pwede siyang bumalik. I-schedule ko lang po siya sa instructor para sa final exam. And then, magpipicture lang po tayo, photocopy picture ng PVC certificate.
Mm.
So, basta kumpleto po siya, nag-final exam, yung final exam po doon tayo sa classroom.
Ah, okay. Ah, po.
Tatapusin niya lang po and then mag-i-issue na po kami kasi kumpleto na po tayo sa paperwork. Kaya lahat po ng dapat niyang gawin, ginagawa na natin.
Mm. Okay.
Opo.
Thank you.
Mabilis lang naman sir, basta matapos.
Opo. Thank you, ma'am. Thank you.
Opo, wala pong problema.
Ala, dito sa Destiny, mabilis lang kaTechRam. Basta kay Ma'am Jenny.
Jenny.
Ayan, maganda na, mabait pa ako si Ma'am Jenny. May ganun eh, no?
Yeah. <laughs> Sir, pogi naman, tsaka mabait.
Para walang bayad kaTechRam.
<laughs>
<laughs> Biro lang po.
Okay lang po.
Hmm. Ayan, patapos na rin ho kami nito kaTechRam. Tutuwa si Ninang Precious yun. So, ibig sabihin, papadala ni Ninang Precious ng sasakyan, yung four wheels mo.
Malamang.
Yeah.
<laughs>
Hindi, tsaka na lang Ninang, pagka sa ano na lang, yung siguro 18 na lang po siya, next year. Kasi ano pa, kailangan pa po niya mag, ano talaga, mag school, ano, driving school. Tapos, matinding, ano pa, matinding practice po sa akin. Dadaan po sa akin, kay Alvin the Box, kay Tito Lito, kay Tito Poren, Tito Jun, lahat po dadaanan nito bago natin i-ano sa four wheels. No, kuya?
Ah.
Yes, sir. Ah, kayang-kaya.
Kayo eh.
Hindi kuya, hindi ko kaya.
<laughs> Hindi ko.
<laughs> May mamagikin ho kami ni kuya, pero secret na lang po yun.
Napakarami palang dadaanan bago ka makapag-forward.
Oo, siyempre, buhay po yung ano dyan eh. Nakasalalay tito.
Mainam po para ano na siya, expert.
Hmm.
Nasa kinuha ko lang po para mas mainam siya.
Nakita nga niya eh. Nakita nga ni ma'am. Nakalimutan mo na dyan. Oh. Hinahanap mo, hindi mo makita-kita. Nasa ano pala, ano?
Nahanap ko sa wallet ko.
<laughs> Nakadikit pala dyan sa ano. Kahit anong ano namang itsura ng buhok mo, poging-pogi ka naman eh.
Hindi po.
Ayan. Ito yata yung camera eh. Ay, ito nga.
Cellphone muna, sir. Diyan po sa ano, susunod.
Ah, sa cellphone mo daw muna.
Opo. Opo. Diyan, inilalagin lang kita, ha?
Ah.
Yan, tatapusin mo lang siya habang nandyan ka. Pwede sa laptop to, pwede sa tablet, it's up to you kung ano gusto mong gamitin. And then nakikita mo to, na hindi ko lang marinig yung sound, ha? Kasi may sound dapat yan. Ilakas mo, anak. Ayan. So, makikita mo siya, matatapos siya. Bawal mo siyang skip. Kailangan mo tapusin yung video. Makikita mo rin, mag-check-check lahat yan. Tapos yung susunod niyan, take quiz. Tapos each of the module po, may picture, magsiselfie ka uli. Ah, para ano, ganun siya. So lahat po yan, 52 module, may selfie. Tapos kung sakali pong hindi makuha kaagad, pwede pong retake until makapasa po tayo. So yun na po yun. So mamaya makikita mo yung ano. So ganun lang po siya. Pero I suggest kung may tablet ka, tablet para mas madali. Para mas malaki.
Ah.
Ang lupit na pala ng exam ngayon sa online, ano?
Yes po. Ganito na siya kasi yung iba po nagreklamo na nadadaya daw. Kaya po ganito ginagawa na nila, high-tech na po siya. As in, ikaw talaga yung picture mo, hindi siya pwedeng iba gagawa.
Sobrang high-tech naman ano ngayon.
Oo. So yun anak ha, malinaw po ba? May tanong pa?
Ah.
Nakita mo dito, ikaw talaga ang mag-aano pag isa.
Technology, ano? Technology.
Opo, kailangan naka ano talaga. In advance ni Safe Roads yung system nila. Dati kasi po nung kay ma'am, wala pang ganito.
Wala pa po.
Opo, tapos ang picture lang po, tatlo or apat. Yung unang pag-enroll, after po, yung final, kung ilang exam lang po yun. And then yung final may picture. Ngayon po, every modules. Para po, hindi sure tayo na talagang inaral ng bata yung course.
Yeah. Para naman ho sa kaligtasan ho kasi nila yan.
Opo, opo. Talaga pong mag-aaral ka.
Mm.
Okay yun. Okay na po.
Kasi ang dami nga po nadidisgrasya ngayon, di ba?
Opo, totoo naman, sir.
Ginawa po yan para sa kaligtasan ng ano talaga, mga driver.
Opo. Mainam nga po yun eh. Kung ako nga din po, gusto ko naman mag-aral talaga yung mga bata. Tsaka lagi na lang kumukuha.
Mm.
Para po,
Hindi na pala pwede yung kagaya ko dati. Thank you, Ma'am Jenny.
okay na po. Wala pong problema, sir.
Thank you.
Gagawa lang po ang resibo o pagbalik na lang.
Pagbalik na po, okay na po yun.
Sige po.
Thank you.
Okay na po tayo.
Tapos yung signature, pagbalik na lang din po.
Ah, sige po, iwanan mo na lang sa akin, anak, tong ID. Pagbalik mo na lang, tsaka mo pirmahan.
Mm.
Kasi yan po, pag-practice mo na lang para yung kay mami mo din, ha? Yung pinag-usapan natin. So, message mo ako anytime na matapos. Mamamonitor ko din naman po yung system.
Ayan, basta sa driving school po kayo, dito lang po kayo sa Destiny kaTechRam.
Yes po.
Kay Ma'am Jenny.
Salamat po. Opo, thank you po.
Thank you, thank you, thank you po.
Ingat po. God bless po.
Ingat, same to you po. God bless.
Amen po.
Dito lang ito sa San Miguel, kaTechRam.
Yung PS pala tayo, kunin pa po yan.
Hindi na, kuya. Yun, yung ano mo, kunin mo muna.
Original po yan. Tanongin ko na lang po.
Ma'am, yung PSA po daw.
Kukunin, ibabalik ko.
Pagbalik na lang po.
Pagbalik niyo po, naka-ready na po lahat.
Mm.
Para isang biyahe na.
Sige po, thank you. Thank you po. Ay, kainit. Ay, anong feeling na?
Nakaban po. Masaya po.
Okay, so ano na lang yan. Sabi mo daw, kakayanin mo ng 2 days. Are you sure?
Ah.
Very, very sure. Lagay natin dito, kuya.
Sa lipunan, kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan, malimit tinugigil mo.
Ang ano ngayon, talagang...
Sa kanila din po ata.
Oh, meron dyan, tapos pupunta pa talaga sa main. Yung ano na yun. Yung parang final exam na yun.
Final exam. Yung 120, ano ata daw po yan?
Mm. Yung quarter pounder, double cheeseburger, McChicken o Big Mac. Pili ka doon, kuya.
Hindi po, kahit ano.
Ito. Double cheeseburger, cheeseburger, or Big Mac, quarter pounder chicken. Ano?
Ano ba yung gusto niyo po? <laughs>
Parang natitipuhan ko dito, quarter pounder o cheese o double cheeseburger.
Pwede po.
Yan na lang.
Ah.
Ma'am, magandang umaga po.
Ano po yun?
Yung ano po, double cheeseburger, dalawa po.
Ilang order po?
Dalawang order po.
Meal, sir?
Ay, yung may price.
Okay po.
Tapos pineapple po yung ano.
Bali sa juices, sir, orange juice, apple juice, iced tea lang po available.
Apple?
Apple juice, orange juice, and iced tea.
Apple juice na lang po, no ice.
Any additional, sir?
Yun lang po.
Pa-check po ng order sa monitor if tama, then first lang for payment. Thank you.
Thank you. Thank you. Alam na niya. Thank you. Thank you. Dito natin lagay, kuya. Yan. Okay na po. Thank you.
Sige po.
Welcome. May price siya, kuya?
Meron po.
Okay. Saan ba pa uwi, kuya? Dito, dito. Dito na ako. Kain ka na. Magala ka muna.
Kain po mga techram.
Merienda po tayo.
Ganda po.
Ambulance. Naiwasan sana yung mga ano, yung mga ganitong tinatakbo sa hospital. Ah, parang sa patikim nga kuya.
Kumain ko.
Parang,
Hindi siya na. Ano ko na.
Grabe naman yan. Grabe naman. Kasarap lang sa puso, no? Sinusubukan ka ng mga anak mo. Ang sarap. Isa pa nga kuya. Tapos, kumain ka na. Nagugutom ka na. Thank you.
Ah.
Ito na. Subukan mo din daw sa Ninang Precious.
Ano?
Sino ng presyo na Tita Evangeline, no? Nagseselos.
Kain po.
Kaya masusubuan mo, no? Masarap, no? Uy, ah, hindi mo pa nga pala natitikman. Ay, grabe. Thank you, Lord. Sabi nung ano, yung makakain tayong ganyan, ha? Thank you, Lord. Ang sarap niya, no?
Ah,
Kuya. Subo nga, kuya. Habang may laman naman yung ano mo. Baka mabangga tayo, eh.
Hmm?
Galit talaga.
Hindi po. Sorry po.
Masarap po, Diagram. Masarap po niya.
Respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap.